So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, nandito ulit ako, P J Vergara of Linyada ng Mamay. So nandito ulit tayo upang syempre uh, magbigay ng tips or magbigay ng konting kaalaman tungkol sa pagmamanok na ating uh, ginagawa dito sa ating backyard. Okay? So kwentuhan lang, ano, parang magtutropa lang tayo dito. So wala namang bago, ako po ay isang ordinaryong uh, backyard breeder lang din na nagbi-breed ng aking mga alagang mga manok. Syempre sa Sa tagal na rin nating nagbi-breed, so baon ko po yung aking mga kaalaman na natutunan along the way. Okay, pag sinabing along the way, yung mga nat- natutunan ko dati sa pagbi-breed, sa aking mga kaibigan sa farms, akin pong inadapt na rin dito sa aking backyard. Okay? So, ang ating magiging topic ngayon mga kamanok is all about sa breeding. Okay? Kasi may mga nagtatanong sa comment section na kung po pwede raw ay turuan natin sila kung paano ba talaga mag-breed ng uh, ating alagang mga sisiw. Kasi yung isa daw nating subscribers dito is pinagbe-breed ng kanyang kuya. Okay, so wala pa daw siyang kaalaman pagdating sa breeding. So possible baka mag-evaporate yung kanyang mga sisiw kapag ka hindi po natin nagabayan ng maayos. Okay, so ipapakita ko sa inyo ngayon ang isa sa aking na-breed last season. So ito po ay uh, Uh, last breed ko nung nakaraan. Okay, parang maulan na talaga nung ako'y nag-breed. So ito po yung huli nating papisa sa incubator, kung matatandaan po ninyo, ano. So pakita ko lang muna bago tayo mag-proceed sa ating mismong topic. So si siya po ay three months old. Okay, so hindi pa ganun ka ka ano ka ganda yung kanyang blood circulation. So normal lang naman yan sa three months old, ano. Pero mga kamanok, binibigyan ko na po ito ng supplements. Okay, yung ating Herb Ox, binibigyan ko na po, ay nag-i-start na po akong bigyan sila. Dahil po sila is nag three months old na, so binibigyan ko na po sila ng Herb Ox. Pero nag-i-start na po siyang mamula. So pag po namumula ang kanilang mga mukha, nag-i-start na po, so sign na po yun ng healthiness. Ibig sabihin, yung mga manok ninyo is uh, maganda na po or gumaganda na po yung blood circulation. Makikita nyo po, ito po ang ating isang straight melsim. Okay, makita nyo ang gandang manok, oh. Straight melsim, hindi po sila nagkasakit mga kamanok. Okay, kasi po, once na umuulan dito, nagbibigay kagad ako ng uh, prevention sa kanila. Para sa ganon, hindi na po sila magkaroon ng sipon. Okay, kasi mga kamanok, kapag po ang panahon natin is pabago-bago, paiba-iba, possible makakuha ang ating mga manok ng sakit, especially yung sipon. Diyan kasi nagsisimula yung maraming sakit sa sipon mga kamanok. Bago pa po ito mapabayaan, bago, to, bago pa po ito maging halak, bago pa po ito maging pisik. So kailangan yung sipon na yon, kailangan monitor nyo kaagad yung inyong mga manok. Pagka tumamlay sa pagkain, kailangan mabigyan nyo kaagad ng antibiotic. So para hindi po tumuloy yung ating mga uh, sakit na maaaring dumapo. Ano? Uh, actually, itong ating mga alagang ito is pure vaccinated na po ito, kaya po talagang uh, hindi po kaagad sila dinadapuan ng mga sakit. Yun po ang advantage ng uh, talagang full vaccine, kaya po talagang uh, pinipilit ko po na mabigyan ng full vaccination itong ating mga alagang sisiw. Ano? Yan, makikita nyo naman po, three months old, pero yung height niya, makikita nyo may potential. Maglalaking manok din po ito mga kamanok. Okay? So, yung katawan, ang ganda mga kamanok. Maganda na po yung kanyang katawan, yung build po ng kanyang bones. Kita na, uh, kita na po talaga. Kita, kitang kita ko po talaga na may potential po yung katawan niya pagdating sa, sa pag-build nito. Pag ito ay naging stags, bull stags, and pag po sila ay naging tandang na talaga. Napakaganda po ng katawan. Ito po talaga yung hinahanap ko pagdating sa mga blocks na ganito, yung, yung bone development nila, napakaganda. And syempre, tingnan nyo mga kamanok yung kanyang uh, feathers, yung tingting ng kanyang feathers, isa rin po yan sa mga tinitingnan ko mga kamanok. Pag po malalaki po yung hibla nung, nung tingting, nung feathers, ibig sabihin po, mga maayos po ang kanilang uh, bone structure. Isa rin po yan sa mga hanapin yung mga kamanok. Healthy po yung manok na ganon at talagang maayos po sila. Okay? So muli, ito po yung ating isang uh, straight Melsims Black. Makikita nyo naman po, hindi pa ganon kakisig, but still, makikita nyo na po yung mga redness ng kanyang ano, ng kanyang mga feathers dito sa kanyang may leeg. Ano? So ayan po mga kamanok, napakagandang manok. Ilan po itong magkakapatid? Ito po ay limang magkakapatid. Okay? So out of twelve, sila po ay mayroong uh, uh, seven na inahin. So naka free range na po yung mga inahin. Tapos itong gantong mga tandang, akin po silang uh, uh, in on hand, on hand po sila. Talagang uh, sila po ay hindi ko muna in-range kasi dito nag-uulan. Pero possible, uh, pag uh, pagka gumanda yung panahon, ipi-free range ko na rin po ang mga ito. Ayan, so yan po mga kamanok. So, so much for this. Uh, proceed na tayo sa ating mismong topic. So, paano nga ba mag-breed ng mga sisiw? Okay? So, sa pagbe-breed mga kamanok, napakalaking factor po ng uh, vaccination program. Sa lahat ng nagbe-breed dyan, uh, recommend ko na mag-vaccine kayo. Kokonti man or marami, mas kailangan nyo po ang vaccination kung talagang uh, seryoso kayo sa breeding, gusto nyo talagang magmanok, at uh, yung inyong mga gagamitin na materials is maayos din po, mag-invest na po kayo pagdating sa vaccination kasi ang vaccination is makakatulong pagdating sa healthiness ng inyong mga manok. Kasi kung wala pong vaccine sila, Open na open po silang dapuan ng mga sakit, especially ng mga sipon, ng mga halak, okay, kapag ka umulan. So napakadali pong uh, kapitan ng sakit kapag ka ganyan. Kaya yung inyong mga alaga, kung siya man ay lumaki, possible mga bansot, sakitin. Okay, yung iba, uh, lulusot lang sa sakit dahil sa napilitan. Okay? Mas maganda kasing mag-breed ng ating mga alaga, ang ating mga alagang mga manok, kung uh, uh, stages by stages. Pagdating nito, gaya nito, baby stag, healthy po siya, makikita nyo, healthy, maganda yung kanyang paglaki kaysa doon sa gantong kalaki pero sakitin. So nakaka, ano yun eh, naka, ika nga'y nakakapanghinayang, nakaka-stress kapag ka nagpapalaki ka ng mga manok na sakitin. Mas maganda kung nagpapalaki ka ng manok na mga healthy para yung stage nung paglaki ng manok mai-enjoy po natin. Kapag ka tinignan natin, uy, healthy yung manok ah, ang ganda, ang bilis gumanda, ang bilis lumaki. Yung katawan, develop ka agad. Tapos yung yung uh, growth development, makikita mo ang bilis nilang lumaki. Tapos ang aga nilang nagmamatured kaysa doon sa mga ibinreed natin na sakitin. Kaya nagkakaroon po mga kamanok ng uh, late maturing eh. Isa din pong uh, posibilidad na nagkakasakit sila kahit yung uh, linyada nila is uh, early maturing, nagiging late maturing sila dahil nagkakasakit. So kahit ano pong linyada mga kamanok, basta sila ay uh, nagkasakit ng matagal, kahit sila is early maturing, kahit yung mga hatch, nadidelay po yung kanilang paglaki, nadidelay po yung kanilang pagmamatured. Kaya po mahalaga mga kamanok na talagang yung healthiness nila is inyong uh, maalagaan, uh, matutukan. Talagang uh, makakatulong po yun sa kanilang paglaki. Kasi po talagang uh, ang isang manok kapag ka sila is naging sakitin talaga, mapalaki nyo man sila, eh hindi nyo po marireach out yung maximum na ganda ng manok. Okay, kasi nga po nagkasakit eh. Yung katawan hindi ganun gumanda. Yung katawan hindi ganun mag-expand. Pero yung mga manok na talagang uh, maayos, napalaki nyo ng healthy, bata pa lamang, makukuha nyo na kaagad yung, ano, yung ganda ng katawan, yung healthiness ng manok. Kagaya po nito, gaya nga nasabi ko, tingnan nyo naman ang likod. Ang ganda. Ayan, bata pa lang, makukuha nyo na kaagad yung ganda ng katawan. Kasi ang dami nating mga subscribers na nagtatanong bakit daw po ganon. Ang sigla namang kumain, ang gana namang kumain, yung appetite nandun, inuubos naman yung pagkain, pero bakit hindi po tumataba? Eh possible baka sila po ay nagtagal sa pagkakasakit kaya po ganon. Kaya kahit anong pilit natin, anong vitamins ang ibigay natin, eh hindi po talaga gumanda yung kanilang katawan. Kaya mahalaga po talaga mga kamanok ang healthiness ng mga alaga natin. Ano? So bukod sa vaccination, kailangan din po mga kamanok na on hand kayo sa inyong mga alaga. Kailangan alam nyo ko agad day by day kung anong nangyayari sa inyong mga alagang sisiw. Okay? Hindi po pwedeng iaasa nyo yan sa inyong mga asawa, iaasa nyo yan sa inyong nanay. Eh, mala, uh, uh, kasi hindi nila alam kung anong ano.
So yun nga mga kamanok, hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa inyong mga alaga. Kung sila ba ay umiipot na ng dugo, sila ba ay umiipot na ng puti, ng green. So possible pagka ganun ang inyong mga alaga, sila po ay bibigyan nyo kaagad ng antibiotic. Pero kung kayo po ay hindi on hand, hindi nyo po monitor ang inyong mga sisiw, possible, hindi nyo po sila maibibreed ng healthy, hindi nyo po sila maibibreed ng maayos. Possible, mababawasan at mababawasan ang number of population ng inyong mga alagang sisiw kapag kaganyan. Okay? Kaya ako dito sa ating channel, ako ako'y nag-a-upload dito ng mga ng mga video na talagang uh, makakatulong sa ating mga newbie pagdating sa pagbe-breed, especially kung sila ay umiipot ng kung ano-anong mga kulay, kung anong mga vitamina at uh, mga antibiotic ang po pwede nyong ibigay, kasi malaki yung naitutulong ng mga video ganon sa mga baguhan na breeder. Okay? So, yun nga mga kamanok, ano, kailangan nyo po ng vaccinations, kailangan nyo po na Uh, on hand kayo or monitor nyo palagi ang inyong mga alaga. Kung hindi nyo man ma, ma, mabigyan ng pansin ang inyong mga alaga, make sure merong isang magre-report sa inyo kung ano bang nangyayari sa inyong mga alaga day by day, para sa ganon, mabigyan nyo ng karampatang antibiotic o vitamins ang inyong mga alaga kung sakasakaling sila ay may sakit. Okay? So, syempre, yung pagkain, mahalaga din po. Ano, kailangan po yung pagkain nyo is high, high in protein kapag ganyang mga sisiw pa. So, marami naman sa merkado, marami naman sa, sa, ika nga, marami naman sa mga agrivet kung ano yung po pwede nyong ibigay. Itanong nyo na lang po kung ano po. At the same thing, yung uh, environment, kailangan yung ipot, kailangan na hindi po nila nilalanghap kasi dyan nagsisimula ang ammonia, which is hindi po maganda yun sa kanilang respiratory system. So, nanghihina po. Pagka nanghina po yung respiratory, possible, kasunod na po nun ng pagkakasakit. Okay? So, yun lang mga kamanok, ang simpleng tips ko sa inyo pagdating sa pagbe-breed. Talagang mahalaga po ang vaccination para kahit papaano is uh, makaiwas tayo sa pagkakasakit ng ating mga alagang sisiw, para po walang mabawas, wala pong mag-abroad, wala pong uh, malungkot pagdating sa ating breeding. Okay? So, paano mga kamanok? Uh, next time, okay, see you for our next vlog next time. Pagaya nito, okay na okay. Ako, masaya ako sa pagbe-breed kasi alam ko na, na napapalaki ko ng maayos ang aking mga alagang mga manok. Okay, so paano mga kamanok? See you for our next vlog. This is Linyada ng Mamay. Huwag kayong titigil sa pagbe-breed. Tiwala lang. Okay, magiging uh, maayos din po ang lahat at makakamit din po natin ang ating mga pangarap. Hanggang sa muli. Paalam.